Sa bawat hapag, masarap ang pagkain kapag buo ang pamilya. Wala pa silang alam na sa likod ng masayang tanghalian, unti-unti nang mababasag ang tiwala.
Uy!
Kain ka na, Mer.
Yes, thank you.
Huwag kang magmadali, ah. Wala ka namang pasok ngayon, eh.
Nak, kuha ka na, nak. Oo naman. Tsaka, alam mo naman, minsan lang ako makapagpahinga eh. Mm, sarap yung luto ng misis ko ah.
Mama, pa, sabi po ni Kat, pupunta daw po siya dito mamaya, ano, tatambay lang daw muna po kami, tapos manonood po ng T V, ay ng movie.
Mm. Mm.
Si, si Kat, yung anak ni Patrick. Buti close kayo nun, nak.
Opo.
Alam mo ba yung tatay nun, si Patrick? Bata pa lang kami. Close din kami, kaya siguro kayong mga anak namin, magiging ano rin kayo. Kusang dikit.
<laughs> Sige na, walang problema. Welcome na welcome si Kat dito. Tsaka pala, Mer, nakalimutan, ano, binili kita ng bago mong food supplement.
Ah. Ay, thank you ha. Thank you po talaga ng misis ko.
Mm. Mm.
Pakaswerte ko talaga sa'yo.
Tara, ano?
Na, kain na tayo. Na, kain na kain ha.
Mm. Sige, sarap niyan.
Siyempre, luto mo to eh. Sasarap pa ba sa luto ng asawa ko? Mm-hmm. Grabe.
Meryong,
Hmm.
wala na tayo ng pambayad ng bills. Tapos, hindi na rin sapat yung pan-tuition ni Cristel. Sa mga utang natin sa tindahan, naiipon na rin.
Yun nga eh. Eh, wala rin naman akong magawa. Alam mo naman, mahal ng mga bilihin ngayon. Ang hirap ng buhay.
Naiintindihan ko naman. Baka ito na yung oras para mag-O F W. Para sa atin naman din yun.
Aalis ka? Ano kami ng anak mo?
Siguro mga isang taon lang naman para makapag-ipon. Para sa atin. Para na rin kay Cristel.
Eh, alam mo namang tatrabaho din ako. Sino lang magbabantay sa bata? Ako mapariwara yung anak mo. Hindi ko masasabi. Kasi hindi ko rin naman matututukan.
Kasi, ba't hindi ako kumilos? Baka mabaon tayo sa utang.
Eh, kung yun yung desisyon mo eh, kung yun yung...
Isang taon lang naman yun. Bibili ko na yung sapatos na gusto mo.
<laughs> Hindi naman yun yung habol ko, alam mo naman eh. Iniisip ko yung anak natin.
Ah,
Siyempre, ikaw yung mas nakakabisado doon sa bata.
alam kong kaya mo yan. Sa isang taon lang naman yun eh. Mabilis lang naman yung panahon. Ha?
Hmm, sige na, kakayanin ko. Eh, kung yun yung gusto mo.
Sige. Sige.
Para sa ikakabuti din natin.
Salamat.
Hindi ka na, magpahinga tayo.
Sige.
Kapag gipit ang buhay, madalas sakripisyo ang naiisip. Pero minsan, ang sakripisyong akala mong solusyon, siya palang simula ng pagkasira.
Magpakabait ka. Alagaan mo si papa mo. Lagi mo tandaan, mahal na mahal kita.
Mamimiss po kita, Ma.
Ikaw din naman mamimiss kita. Huwag kang pasaway kay papa mo, ha? Lagi mo siyang susundin. Mel, alagaan mo si Cristel, ha?
Hmm. Nag-iingat ka palagi dun ha. Huwag mag-alala, ako nang bahala dito.
Hmm. Hmm. Ingat din kayo. Ganyan sundo ko.
Bye, mahal. Ganun na.
May mga anak na lumalaking kulang, kulang sa aruga, kulang sa yakap, kulang sa ama. At sa paghahanap ng init ng pagmamahal, minsan mali ang napupuntahan.
Gabi na ah. Saan po kayo galing?
Anong pakialam mo? Nakapagluto ka na ba?
Hindi pa po.
Hindi pa. Ang oras na oh. Ano, wala na tong kainan? Yung bahay, ang kalat. Puro ka lang cellphone.
Tay, pagod rin po ako.
Pagod saan? Wala ka namang ginagawa. Paano ako mapagod? Sa kakadutdot niya sa cellphone mo?
Ikaw nga, puro ka lang inom eh.
Oh. Eh ano naman sa'yo? Humihingi ba ako sa'yo na bang inom? Wala ka naaambag sa akin, Catherine, kaya huwag kang ganyan, ha? Natututo ka na sumagot dahil dyan sa mga kakabarkada mo na yan. Umaalis ka na dito eh. Wala ka namang pakinabang eh.
Sige, alis po ako.
Oh, lumayas ka. Anong babalik ha? Taon. Wala na akong kwenta. Siya pa may ganang magalit.
Tel?
Oh, Pat!
Baka pwedeng makituloy muna. Nag-away kasi kami ni Papa eh.
Bakit? Anong rason?
Pwedeng sa inyo na lang natin pag-usapan. Mahaba-haba kasing kwento eh.
Oh, sige tara, pasok ka muna.
Oh, nak! Ito ang sikat.
Hello, Ninong.
Ay, hello.
Pa, papakiusap ko mo muna po sana siya. Kung pwede po ba dito muna siya kasi nag-away po sila ng papa niya eh.
Ah, ganun ba?
Opo eh.
Eh, wala namang problema. Kaibigan, kaibigan mo naman siya. Kaibigan ka naman ng anak ko. Sige na, dito ka muna habang di pa ayos yung problema yun ng tatay mo.
Salamat po, Ninong.
Sige na, na kayo dun. Nak, ano mo na siya sa bahay ah. May bibili lang ako.
Minsang tulong lang ang intensyon, pero iba ang magiging interpretasyon. Sa kabaitan ni Meryong, may pusong marurupok na mabubuhay.
Po.
Oh, Kat, wala pa si Cristel?
Wala pa po eh. May project daw po kasi na kailangan tapos sa school.
Ah, eh, ikaw, Kat, kumusta ka naman? Komportable ka naman dito.
Okay lang naman.
Yeah. So, hindi muna kita. Hindi na ako ah. Salamat ah.
At minsan, isang simpleng sulyap lang, sapat para magising ang kasalanan.
<laughs> Panoorin muna natin. Post ko na lang po, tapos send.
Sige.
Pahinga muna ako, te. Pagod na ako eh, ha?
Sige lang.
Ay, nak. Sige na, nak. Pahinga ka muna. Kat, ang galing mo palang sumayaw, no?
Po.
Siguro, ang daming lalaki nagkakagusto sa'yo.
Hmm, wala nga po eh.
Eh, maniwala. Sa ganda mong yan, tas talented ka pa.
Wala nga po.
Paka-humble mo naman.
Yun naman.
Masaya pa rin ang umaga para kay Cristel. Pero sa likod ng bawat tawa, may matang dahan-dahang nadudungisan ng pagnanasa.
Ah, pa, pasok muna po ako.
Ay na. Oh, sige na. Yung baon mo, yan na, di ba?
Opo, hindi ko na wala. Bye po.
Ingat ka na. Hmm.
Ninong, bakit parang bait niyo po sa akin?
Ah, alam mo, mabait ka kasi. Marunong kang gumalang, tsaka marunong kang sumunod.
Minsan po kasi, gusto ko nang may nag-aalaga sa akin. Tulad po ng ginagawa niyo.
Ah, ganun ba? Eh di, matutuwa ka pala pag yung mga oras na naalagaan kita, ganun.
Oh.
Siguro, hindi ka pa nagkaka-jowa, no?
Ay, hindi pa.
Ah, yan, yan. Kaya pala. Pero, parang hindi ka talaga sanay sa ano, no? Yung may nag-aalaga sa'yo. Bakit yung tatay mo? Hindi ka rin naalagaan?
Hindi po eh. Lagi po kasing wala si Papa.
Ah.
Mukhang salamat po sa pag-aalaga at pagpapatuloy.
Ano naman, eh, hindi ka na rin naman iba sa akin eh. Mag-alala. Mas lalo pa kitang aalagaan.
Ano?
Uy, Kat.
Kayo po dulo.
Kaya ko na to, siguro.
Tulungan na po kita.
Ikaw, eh, kung mapilit ka eh. Ano? Apa ba si Cristel?
Wala pa po.
So,
Parang mamaya pa po yun.
ah, ganun?
Opo.
Buti ka, wala kang pasok.
Wala eh.
Ganun ba?
Magkaiba po kami ng schedule.
Ah, maaga pa naman ata, no? Mamaya pa siguro dadating si Cristel. Oras pa tayo, no? Okay lang ba sa'yo?
Okay lang po. Ikaw, okay lang sa'yo?
Oo naman. Eh, wala yung... Alam mo naman wala yung asawa ko. Nangungulila rin ako.
Walang lihim na hindi lumalabas.
Sigurado ka?
At ang mga dingding na minsang saksi sa kasalanan, sila rin ang magiging testigo sa katotohanan.
Ano? Okay ba? Sarap, di ba?
Ninong, baka marinig tayo.
Di yan. Matagal pa uuwi yun. Ano ka ba?
Grabe ka pala talaga, Ninong.
Siyempre, alam mo namang sabi ko sa ganyan kasi malasa malaya asawa ko eh. Ano? Isa pa tayo. Tara!
Baka makita tayo.
Hindi tayo makikita noon. Mamaya pa uuwi yun. Tara, isa pa tayo. <laughs> Ayaw mo na ba?
Baka maabutan tayo, Ninong.
Hindi tayo aabutan noon. Akong bahala. Ano ka ba? Masyado ka naman natatakot.
Nak, kamusta ka?
Ah, ano na po?
Bakit? May problema ba dyan sa bahay?
Si Papa, Dad, ate sila sa kwarto, ginagawa.
Anak, baka nagkakamali ka lang. Alam mo naman si Papa mo, mabait, sweet. Mm.
Hindi po. Totoo, narinig ko po eh. Malinaw po lahat sa akin.
Anak, gusto ko man umuwi pero nakakontrata ako eh. Tsaka, paano natin mababayaran yung bahay, yung foundation mo? Kailangan mo kakausapin ko si Papa mo. Promise ko yan.
Ma, uwi ka na po. Natakot na po ako dito. Ayoko na po dito.
Anak, konting tiis na lang. Hayaan mo, gagawa ko ng paraan para makauwi. Promise ko yan sa'yo talaga. Tiis lang, nak, ha? Ang problema ni Cristel.
Gising ka na pala? Good morning. Baka gusto mo ng tinapay.
Pwede ba? Lumayo ka nga muna dito.
Ha? Bakit? Anong problema?
Alam mo kung bakit? Anong akala mo? Hindi ko alam na nilalandi mo yung tatay ko?
Ha? Wala kaming ginagawa ni Ninong.
Anong wala? Narinig ko lahat. Kapal ng mukha mo. Tinuring kitang kaibigan.
Cristel, sorry. Hindi ko sinasadya.
Hindi sinasadya. Nilandi mo yung tatay ko, hindi mo sinasadya. Marot ka, Kat. Nahihiya akong tinuring kitang kaibigan.
Guguluhan yan.
Ninong, si Cristel po kasi sabi niya malandi daw po ako.
Bakit? Hindi ba totoo?
Hoy, Cristel, tumigil ka ha. Anak lang kita. Wala kang karapatang magsalita ng ganyan dito sa pamamahay ko.
Bahay mo? Paano si Mama? Paano ako? Anak mo ako, di ba?
Sumasagot ka pa? Eh di kung may problema ka, lumayas ka na lang dito! Lumayas ka na!
Ang sakit ng katotohanan, kapag ang kaibigang pinagkatiwalaan mo, siya pa palang ahas na pumasok sa bahay niyo.
Sumasagot ka pa. Okay ka lang?
At ang amang dapat magtanggol sa anak, siya pang unang sumigaw ng umalis ka.
Ma?
Anak? Napatawag ka uli.
Ma, pinagtanggal po ni Papa yung malandi na yun. Sinabihan pa po ako na umalis na lang ako.
Ano? Sinabi ng tatay mo yon? Sigurado ka ba talaga sa lahat ng mga yan, nak?
Opo, Ma. Alam ko po, nahihirapan daw paniwalaan yung sinasabi ko. Kahit ako po na hindi makapaniwala. Kaya nirecord ko po. Isasend ko po sa'yo, Ma. Parang asawa niya na po yung babaeng yun.
Sorry ha. Hindi ko alam na mangyayari to. Sana hindi na lang ako umalis. Hindi ako makapaniwala gagawin sa'yo ng tatay mo yon. Hindi ako basta makakaalis dito eh. Kasi di ba nakakontrata ako. Kumuha ka ng mga ebidensya dyan. Para hindi na salita lang yung hawak natin. Antayin mo lang ako na. Ano nangyari sa bahay? At ganito. Sana hindi na lang ako umalis. Sana naalagaan ko yung anak ko.
Hmm. Ang papangalan natin dyan?
Hmm. Ikaw, ano gusto mo?
Depende kung lalaki. Sunod ko na lang sa akin. Kasi babae anak ko eh. Pag babae, sunod na lang sa'yo. Diba?
Anong kalokohan to, Meryong? Habang nagpapakahirap ako sa ibang bansa, yan ang ginagawa mo dito sa bahay na pinaghirapan ko? Inaanak mo? Inanakan mo?
Bahay mo? Sa akin nakapangalan to. Wala kang karapatang palayasin ako dito, ha?
Pangalan mo lang nakalagay sa lote na to. Pero pinagpawisan ko yung mga pinambayad dito. Manda ka, may mga record ng anak mo laban sa'yo.
Ano, Cristel?
Papa, paano mo nagawa sa amin to? Pamilya mo kami. Anak mo ko, inaanak mo yan.
Cristel, sorry. Hindi ko sinasadya.
Itigil mo nga yung drama mo. Napakasinungaling mo.
Makinig ka, Meryong. Kakasuhan kita. Hindi mo lang kami niloko, binaboy mo tong pamilyang ito. Manda ka.
<laughs> Kakasuhan? Paano mo ako kakasuhan? Eh wala naman akong kasalanan.
Anong tawag dyan? Hindi ba kasalanan na nakita ko? Sisirain ko ang buhay mo, Meryong. Manda ka. Teka na, Cristel. Malis na tayo ito. Titira tayo sa bagong kondo.
Walang lihim na hindi nabubunyag. Sa pagbabalik ng ina, lahat ng kasinungalingan mabubura. Inaanak na naging anak-anakan. Sa dulo, naging sumpa ng pamilyang minsang buo.
Anak, ang sakit! Akala ko mabubuo tayo. Pag nagtrabaho ko, aasenso tayo.
Ma, hayaan mo na.
No.
Huwag mo natin kailangan si Papa. Mag-asama po tayong dalawa. Pamilya pa rin po tayo.
Anak, sorry. Sorry talaga sa panangyaring ito. Akala ko pa nagtrabaho ako, maibibigay ko kasi yung mga kay pangangailangan mo pagbalik ko eh. Hindi ko alam na mangyayari ito sa atin.
Ma, huwag ka po mag-sorry. Wala ka pong dapat ika-sorry. Malaki na ko na po. Kung maisip na po ko, maasahan mo na po ko. Naintindihan ko na po lahat.
Sorry na.
Sa gitna ng dilim, mag-ina lang ang nagyakapan. Wala nang bahay, wala nang asawa, pero may pag-asa. Dahil minsan, ang pamilya, nagsisimula uli sa dalawang pusong sugatan.
Meryong!
Kapag ang kasalanan mo'y bumalik sa'yo, hindi na paghuhusga ang tawag doon, katarungan. Dahil sa mundong ito, hindi mo maitatago ang ginawa mong kasalanan sa ilalim ng salitang pamilya.
Hi, I'm Cherry.
Meryong po.
Ako po si Cristel.
Excited.
Catherine po.
At kami po ang E T R Films.
E T R Films!
Yan.
Ah,
Palagi naman po maraming maraming salamat po sa palagi pagsubaybay at sa pagsuporta sa aming channel. Yan. Sana lagi po kayo manood. Thank you po.
always kayo masubscribe at hit the notification bell para updated kayo sa mga new dramas.
Notification.
Ay, shoutout nga pala kay Renz Ramos ng Panique at Tarlac, tsaka si Jeremy Gatchalian.
Yes. Shoutout po kay uh, Wilfredo Macaraig ng wala kang nilagay na Philippines na lang. <laughs>
Shoutout din po kay Aldrin Matalog.
Yes.
Thank you po.
Oh, lupit.
Ay, shoutout kay pala kay Abby Pasyon. Nagpapa-shoutout siya sa akin.
Yan. Shoutout din po kay Ariel Cunana ng Biñan, Laguna. Yes.
Shout out din pala sa mga family ko dyan sa Caloocan. Mag-subscribe kayo para maganda. <laughs> Shout out pala kay Mama ng Japan, ng Sears Reservoir, at kay, Ma'am, kay Tita Evelyn.
Kay Ens Maala ng Philippines. Shoutout din kay Ray Ortega, yan. Ah, nasabi niya kasi in Arab country, siguro na taga ibang bansa to, no? Shoutout sa'yo, bossing. Yan, shoutout po kay Ma'am Vilma Manangite. Salamat po.
Salamat.
Shoutout po kay Gonzalo Sher- Sherwin. Huwag ka na po mangigil.
Limar.
Shoutout po kay Mimar Tampon. Thank you po.
Thank you po.
Okay.
Yan.
Huh?
Shoutout po kay Sherwin Gonzalo. Salamat, bossing, sa panonood.
Ano pangalan? Shoutout kay Arlene Mahina para Pagadian City.
Shoutout sa tropa ni Direk, si Charles Imbol.
Hindi ko kilala yan eh.
Ayan. Yun lang po. Maraming salamat po.
Salamat!
Bye-bye.
Bye-bye!